Para sa mga OFW, alam namin kung gaano kahirap ang malayo sa iyong sariling pamilya. Lahat ng pagod, lahat ng sakripisyo para mabigyan sila ng magandang buhay at sariling tahanan. Dito sa Blue Tree Residences, abot kamay na ang magkaroon ng sariling bahay. Mura, safe, at secured. Makakapili ka sa kasalukuyan, townhouse, at soon, townhouse with carport, duplex, single attached para sa mas malaking pamilya. Pwede sa Pag-IBIG financing for as low as 8,000 monthly amortization. Magpa-reserve ka na kahit nasa abroad sa halagang 6,000 pesos lamang. Napakababa din ng down payment na nasa 4,000 monthly ang down payment. Malapit sa mga essential establishments kagaya ng SM, ibang malls, groceries, at iba pang mga establishments. Perfect location para sa retirement or family home. Along National Highway lamang at one bus ride lang from and to Metro Manila. Umpisahan mo na ang investment na merong halaga para sa pamilya at para sa sarili. Blue Tree Residences, ang tahanan na uuwian mo. I-message mo kami sa RRCT Realty at tutulungan ka naming magkabahay. Dahil ang RRCT Realty ay kapartner mo sa pag-abot ng pangarap mong magkabahay.